100% na nga andam ang kapulisan sa dakbayan sa Sugbo alang sa eleksyon sunod semana. Mga automated counting machines kun ACMs temporaryong gipahiluna sa City Hall diin hugot kining gibantayan sa mga pulis. Ani ang report ni Alan Domingo.
Tungod kay walay espasyo ang buhatan sa Commission on Elections sa Cebu City, sa Cebu City Hall una nila gipahiluna ang mga automated counting machines kun ACMs. Mikabat sa 900 ka mga ACMs ang gidala ganayang buntag sa City Hall diin tipigan kini sa Social Hall hangtod dad-on kini sa mga polling precincts. 24 oras kining bantayan sa dili mo minus 100 ka mga pulis. Kadlawon sa Mayo 7 gitakdang dad-on sa mga presinto ang mga election paraphernalia alang sa simultaneous final testing and sealing.
Ready na ta, no, insofar as security deployment tanan is concerned. So ang nahisgutan, deployment sa atong ACMs and also deployment sa election paraphernalia and sa ballots.
Ugma 10 PM, sugdan na namo na og dala nga sa ground floor kay in preparation na sa deployment sa final testing and sealing.
Ganihang buntag nag-activate ang ato ang advanced command post na natay nakatalaga nga mga police personnel here, no, securing most especially ang ato ang gitudlo nga canvassing area.
Samtang ipahigayon ganiyang buntag ang City Joint Security Control Center Final Coordination Meeting sa COMELEC kauban ang PNP, AFP, BFP ug ubang mga ahensyang naglangkob sa pagpatuman sa peace and order situation sa umabot nga eleksyon. Hanay na ang flow sa security plan ug ang mga lakang nga ipatuman sa May 12 elections. Giulagway sa Cebu City Police Office nga 100% na silang andam sa dako nga kalihukan. Dili mo menos sa 1,000 ka mga PNP personnel ang ilang gisanguran sa pagpatuman sa kahapsay ug kalinaw sa syudad.
We are 100% already ready with our deployment.
We're so thankful sa atong PNP and AFP ug tanan nga nitabang nato pag-secure sa elections.
Matod sa kapulisan, tutukan gihapon nila ang ubang panghitabo sa dakbayan nga posibleng makaapekto sa peace and order.
Di sad nato pabayaan ang ato apong mga anti-criminality nga what you call this one, deployment.
Kauban si Godfrey Reliana, ko si Alan Domingo. Balitang Bisdak.